So good day mga boss, welcome na naman po sa ating video. So dito mga boss, nagkaroon ng problema tong Honda Click. At ayaw daw gumana yung kanyang uh, loud horn, yung kanyang M D L, at yung kanyang D R L o kanyang daytime running light mga boss. So kasi dito mga boss ay nilagyan natin to ng daytime running light dito, tapos dito sa kanyang uh, headlight. So pati yung passing syempre hindi na rin gumana dahil yung ating passing connect natin yan sa M D L mga boss. So try natin. So yan. So try natin yung ating mini driving light mga boss. So to. So wala. So yung busina mga boss, ito yung stock. So medyo mahina dahil hindi nakabukas yung ating uh, motor. So yan, nakapindot na yung ating halo switch. So yan, tumutunog lang yung kanyang uh, relay mga boss, yung sa trigger niya na eighty-six. So yan, yan lang yung meron mga boss. So nagtitrigger siya dahil do sa eighty-six. So wala. Yung ating uh, underglow, so yan, gumagana siya dahil nakakonect lang naman yan sa uh, accessories wire natin. So yan, gumagana. So gumagana rin tong ating uh, charger. So ito. So yung mga halo gumagana kasi nasa accessories yan. So ito sa ating D R L. So check natin. So yun, namatay. Namatay yung ating headlight kasi dapat mag-shift siya sa D R L mga boss eh. So pindutin uli natin to, yung ating halo dito. So dapat babalik siya. So yan, bumalik yung headlight. Pag pinindot natin mawawala. Kasama yung pinaka headlight dito mga boss. So ito yung ating D R L. So yan, sa hazard. So yan, nag-hazard naman siya. Kaso nga lang, yung hazard ng D R L, wala. So stock hazard yan mga boss. So balik natin dito. So try natin i-hazard. So yan, naka-hazard siya. Walang passing, pero nagki-click yung kanyang passing light. So check natin. Yan mga boss oh. So naririnig niyo yan. So nagti-trigger lang yung ating uh, re-, mga relay. So pero hindi siya umiilaw. Yung ating high and low, okay.
Which would have been Wednesday.
So yung mga wala mga boss, yun yung nakakonect sa ating so sa ating ano uh, battery. So yun yung kumukuha sa battery mga boss. So dito, chinek ko na siya kanina. Ito yung nakita ko mga boss sa ating battery. So sa ating fuse. So yan. Putol. So sagad siya mga boss. Hanggang dito sa ano. So etong isa ganun din. So yan oh, kapuputol na rin. So kabit natin yan mga boss at titingnan natin kung gagana na siya. At yan lang naman yung problema kasi kita naman na natin na naputol na. So pag na uh, kabit na natin yan, tingnan natin at gagana na yan mga boss. So yan ang mga boss. So ito, binalatan na natin. At ito yung fuse mga boss. So check natin yung fuse. So yan. Ah, uh, bali wala naman siyang putol mga boss. So tabi na natin to. At uh, eto, nabalatan na natin to mga boss. Okay na yan. So sungkitin na lang natin yung uh, pinaka-terminal dito.
Everybody in the family thought I was after her for his money. I thought it might be
So yan.
something of a business relationship.
And um, were you surprised they got married?
Shocked.
The timing of Robert Durst's marriage to Debbie Sheridan is extremely suspicious.
So layo natin sa negative.
Are you aware that in two thousand, Westchester County District Attorney reopened its investigation into the disappearance of Kathy Durst?
At uh, tanggalin natin din yung isa mga boss yung doon sa loob. So ito. So yan mga boss, oh, putol. Okay. Palitan na natin yan.
And you said yes.
So ito.
Why did you say
Ito ipapalit natin kasi nakahinang na yun mga boss, eh. Hindi na natin siya mabubuka. So ito, try natin ito ibuka.
After you got married, did you have a wedding reception?
So yan. So try natin na ibuka to
Did you consider Susan Berman to be your friend?
para magamit pa natin mga boss.
She just did not like
What?
After Christmas, Nick came in to my office. All he said was Susan had been shot in the back of the head.
Some of the tenants said that Deborah ran the building like a slumlord. How many properties would you say you've bought and sold since you started C B Property Management?
Uy, ka lang pala.
I'm not gonna quote you.
Ay, ano yun?
Is it more than ten?
Cachalot? Anong cachalot?
Oh, yes. More than twenty? Yes.
Cachalot, cachalot, cachalot.
More than thirty? Had a lot of authority over Bob's finances over his life. Sometimes maybe more than he bargained for.
Eh? Charge mo nga yun. May chat na rin mo. Ano pangalan na ano? Mag-download na ako. Ah, ligo na tayo.
Nonogram ma.
Ha?
Nonogram.
Ano?
So yan, okay na. So eto. So try natin na ilagay na to mga boss yung ating fuse. So balutan na lang natin ng tape to. So pag nagkaroon tayo ng terminal mga boss, baguhin natin yung terminal nito. Kasi sa ngayon wala tayong available na terminal. So try lang natin mga boss kung magana na to. Okay. Okay. So yan, tingnan natin mga boss. So so naka-on na yung ating underglow,
This is the definition of a marriage.
yung ating mini driving. So ito yung ating mini driving mga boss. So yun, gumana na. Okay. So yung ating passing mga boss, patay natin yung mini driving light natin. So passing yung ating high. So pag naka low tayo mga boss, magpa-passing yung low. So pag naka high, magpa-passing yung ating high. So patayin uli natin, passing high. So magpa-passing siya mga boss kahit nakapatay siya. Naka-low magpa-passing at naka-high magpa-passing pa rin mga boss. So yan. So yung ating hazard mga boss.
You had a romantic relationship with Stephen Holmes, is that right?
So yun. So patay natin yung ating hazard.
Sold you again?
Pulled themselves out of
Uh,
all lashes still.
ipailawin natin yung ating D R L mga boss.
Did money play a role in your decision not to
So yun. So patayin ulit natin mga boss. So hanggang dito yan mga boss sa ating ilalim.
It?
So yan.
Well, um, Robert's trust could, I could only inherit the trust if I was
So patayin ulit natin mga boss. Okay. So buhayin ulit natin.
And so he, he preferred to stay the way we were.
So yan.
And uh, I asked Steve, and he said it's fine with him. And so we left it.
You have to ask yourself, what did Bob get out of the relationship?
So passing tayo.
He said he got a lot. And so I can't say Bob, especially when Bob found himself in jail.
So yan yung ating hazard mga boss. Okay. So patayin ulit natin. So okay na yung ating mga ibang accessories. Doon naman tayo sa ating dual horn mga boss. So yan yung ating stock mga boss. At switch natin sa loud horn. So naka dual horn kasi yan mga boss. So sumasabay yung mini driving light. So yan, okay na. So yan lang mga boss yung pinaka problema mga boss, o yung pwede nating i-check pag once na nagkaroon tayo ng ganyang klaseng problema sa ating accessories mga boss. So check muna natin yung ating fuse. So okay, dito okay naman yung ating fuse, yung pinaka terminal o yung pinaka uh, nito, uh, terminal ng ating wire mga boss. Doon naman tayo nagkaroon ng problema. So yan, dito sa ating fuse mga boss, babalutin natin to ng tape para safe tayo. At pag nagkaroon tayo ng uh, available na terminal mga boss, uh, ipapalitan natin yung terminal dito para okay na okay na yan mga boss. So muli, uh, maraming salamat mga boss at God bless.